pagasan tayo mga kapsa at in order natin kadwok na kuha kilo ka no salamin lahat okay. pote ayan katayin nyo kapsa at kilo naman no oh, 63 oh 63 <laughs> kita antay ni kuha ah <laughs> kasama <laughs> ni Kita din ni Manang. 52 lang dati, alangan met. Oh, oh lang, 54. <laughs> alangan ang gapo mai ki kilo ah. <laughs> oh, Jamil. <siya, man. laughs> Jamil. Talaga kilo mata. Hmm. <laughs> oh, ni kurda pa med. <laughs> oh, di nadagdag sinata na, ah. Hmm. <laughs> yeah. Fifty-five. Fifty-five. Oh. Because this na lamot oh, Madina talaga dyan. lang tatay. thirty yes. well, so, 56 <laughs> na, talaga fifty-four. Wala. talaga diet tayo. Atang Minky, Puro lamot eh. Ubrayo di. Eh. Siyempre. Oh, ay, nagdagsin na ko. Nagda oh, patunay ata talaga. Fifty-five kilo yun. 54 mini manang. Oh, ulitin na naman amin. 54 talaga. 54 talaga. Ala, isulat ka isa 54 Ala, dati 50. Ay, wala Kita nyo may kanya. Kita niyo may kanya Di kilo. 45 na lang dati. Oh, di ba? 63. Mm talagang Oh, talaga awandaryog na ata. 45 na lang dati. Makamanong nga, oh, na maamin na ta, ulitan naman yun. Oh, talaga 54. <laughs> <laughs> Sige, ulit pala eh, parang nagbaliw. Ang kape eh. Oo, oh, kasano nga, inumang ang kape, damdama. Oo, oh, 55 talaga ni. Eh. Oo, oh, mahangkan to, pay damdama, di madagdagan ti 2, 2 kilo. talaga, talaga pumayag talaga, jay. Oo, oh, okay, ang kape Tapos balaki po gumatang merienda, wanin ah. oh, 54 talaga ni. Eh. 54 talaga. <laughs> talaga niya kata, challenge. Oh. Challenge ay, ka challenge. Challenge na kanot ako. Nagsanggyop tayo. Nas balak na kanot na pa nagsanggyop. Awanin na nakarkaro man na yung manantitalo. Kilo man kanya yun. Mm -hmm. Unlimited pa yung may karod. Dagi na itong kuwan. Ikas no. Oh, oh pa yun. No. Lamot to man. Hindi ko no, yun. Ano mo Hindi ko mamilang. Gluto ka naman no, yun. <laughs> Oo, oh, nagito yun. exercise na mabawasan kilo oh. to Crudapia. Dapat every 30 ano, ay 60 rounds. Ay 60 oh. Oh ti dapat exercise kayo na. kita Ang atay dala makita yuki gumatang kayo. Když jsem prdluhla, to nyná na jogínu, psůtka A ja,